Good morning! Welcome po dito sa Summit Point Lipa, Batangas. At ngayong araw, nandito po tayo sa area ng golf course at ng golf clubhouse. Yan pong building na yan ang magandang golf clubhouse dito sa Summit Point Lipa. Halika, puntahan po natin. Ayan, ito po yung nasa kanan, ang malawak na parking area ng Summit Point Golf Clubhouse. Ito naman ang mismong harapan ng golf clubhouse. Para ma-appreciate nyo ang ganda nito, panoorin po natin ang aerial view. Sa loob ng golf clubhouse ay merong golf pro shop kung saan lahat ng gamit ng mga golfers ay nandito. Meron din itong coffee shop para sa mga golfers at bisita. Tingnan nyo ang view sa likod ng golf clubhouse. Ang ganda at maaliwalas. Green na green ang grass at napakalinis. Mapapawaw ka sa ganda ng golf clubhouse dito sa Summit Point Lipa. Tingnan nyo to. Ayun, di ba napaka-eleganteng tingnan? Sadyang napakaganda talaga ng pagkakagawa ng Summit Point Lipa Golf Clubhouse. Tingnan naman natin ang golf course sa tabi ng lake. Makikita mo yung mga golfers na mukhang enjoy na enjoy sa kanilang paglalaro. Ang Summit Point Golf and Country Club ay isang eighteen-hole championship golf course na dinisenyo ng famous golf course architect na si Robert Trent Junior Bukod sa pagiging isang eighteen-hole championship golf course, ay isa rin itong exclusive subdivision na dinevelop ng Santa Lucia Land. At alam nyo rin ba, dito sa tapat mismo ng entrance ng golf clubhouse ay may gagawing isang premium expansion ang Santa Lucia Land na tatawaging Phase five. Ang mga sukat ng mga loteng ibebenta dito ay two hundred four square meters, three hundred square meters at mas malaki pa. Kaya kung dito kayo makakakuha ng lote sa Phase five, ay malapit kayo sa entrance gate, sa preskong golf course, sa golf clubhouse at sa sports clubhouse kung saan pwede nyo i-enjoy ang mga sports activities tulad ng swimming, indoor basketball, indoor badminton, indoor tennis, ang billiard hall, at ang ten-pin bowling. At pwede nyo rin ganapin dito ang mga celebrations sa mga function halls sa loob ng clubhouse.
I-check nyo po ang aking ibang YouTube videos for a sneak peek of Summit Point Phase five. And kung gusto nyo ito makita lahat, I advise you to schedule a site tripping here at Summit Point Lipa, Batangas. Just call us on the details here. Salamat!